Si Kuya, ano pangalan mo kuya?
Jericho.
Si Kuya Jericho, ah, anong pinaglalaban nyo rito sa D A R?
Yung aming matagal na pinaglalaban na lupa yung sa amin.
Lupa.
Mga
Ano po bang kaso sa lupa nyo? Tungkol sa C A R P?
mm, hindi yung sa amin may ano na yung sa amin, may hinihintay na lang yung ma-distribute.
C A R P?
Ang tagal na na
Matagal nang hindi, matagal nang hindi pa nadidistribute.
mm, may ano na siya, yung anong tawag, may ko ano kuha na ba?
Pero na-cover na siya ng C A R P.
May papel na. Kaso Cloa, Cloa yun, meron Cloa.
C L O A. Ibig sabihin, yung C L O A kanino nakapangalan?
Hindi mo masyadong kabisa. <laughs> Mm,
Ah, okay. Kasi sa sistema kasi ng C A R P, ang isang pribadong lupain ay uh, kailangan i-distribute, no, sa batas natin ng may-ari ng lupa sa mga magsasaka.
mm, mm. Ah.
Okay? So pagka
Kahit may kahit kasi may papel na na release na ng ano, lagi pa rin
ah,
Kailangan lang namin ano yung uh, uh, permahan ng presidente na bigyan ng uh, pondo ng land bank ng ano para may pamahagi sa amin.
umaapil. Mm. Oo, yung pondo na lang hinihintay namin eh. Mm.
ah ibig sabihin
Ang yun na lang hinihintay na sa amin. Yung sa kanila ang medyo malabo pa.
may bagong uh, presidential decree tayo na ano ah, lahat ng C L O A holder ay wala nang babayaran sa C L O A.
Oo. Mm.
Hindi ba nai-apply yon sa inyo kung ang C L O A ay naipangalan sa inyo?
Yun ang, yun ang sinasabi sa ano eh, wala daw pondo, wala pa daw pondo. Kahit ano, hindi pa daw napopon, hindi pa daw napopondohan ng land bank.
Di pa napopondohan ng land bank ng amin. Hindi pa napipirma ng presidente.
Okay. Hindi pa rin napupunta o napipirma ng presidente. Pero matagal nang sinabi yon nung first uh, unang pag-upo pa lang ni Presidente Marcos, sinabi niya na na wala nang babayaran yung mga C L O A holder.
Ano pa lang bago. Ah. Mm.
Ah, lahat po ba kayo dito C L O A holder?
Yung Negros hindi pa. Yung sa yung sa Batangas ang mga ano na,
Eh kayo? C L O A holder. Okay.
hawak na nung aming
Okay, sir. Uh, anong pangalan mo ulit?
Jericho.
Maraming salamat. Ha. So, Sir Jericho. Ah, okay mga idol, ah, nandito nga tayo sa opisina ng D A R, no, sa Quezon City sa Elliptical Road para i-follow up sana yung ating uh, kaso tungkol sa kinasuhan natin na nangangamkam ng ating lupa, no. Pero may nakita tayo ditong mga magsasaka na nagwewelga uh, patungkol sa kanilang mga lupa na inaward sa kanila, no, na may mga C L O A na. Anyway mga idol, ang C L O A ay ang parang initial na titulo. Ah. Ang ibig sabihin ay Certificate of Land Ownership Award na kung saan ay ina-award to ng uh, gobyerno sa mga kwalipikadong magsasaka, no? Sa mga kwalipikado lamang na magsasaka. Ah, kinuha ng gobyerno yung lupa sa mga pribadong pagmamayari para i-distribute sa mga magsasakang matatagal nang nagtatanim sa mga lupa na yun, no? So, uh, may mga issue pala tong C L O A na ito, no? Kasi yung ibang nakausap natin, ang sabi ay uh, hindi pa raw mapondohan yung kanilang C L O A at hindi pa mapasa kanila ng lubos dahil nga hindi pa raw napipirmahan ni President Marcos. So, Ah, yun ang hinaing nila rito at yung patuloy na pag-apila ng kanilang kalaban, no, yung may-ari ng C L O A na binawasan yung lupa na nagiging hadlang, no, para umusad yung proseso ng uh, kanilang hawak na C L O A. Kaya yun ang isa sa mga hinaing nila rito, na matuldukan na yung mga ganong apila kasi hindi yan matatapos hanggat umaapila yung uh, uh, may-ari ng lupa. At uh, yun nga, yung sana yung pondo ng C L O A o yung pondo ng Land Bank ay mapirmahan na daw ni Presidente Marcos.
Bago.
Unang pag-upo pa lang ni Presidente Marcos, sinabi niya na na wala nang babayaran yung mga C L O A holder.
Oo. Mm.
Ah, lahat po ba kayo dito C L O A holder?
Yung Negros hindi pa. Yung sa yung, yung sa Batangas, ang mga ano na.
Eh kayo? C L O A holder.
Mm, hawak na nung aming
Okay. Okay, sir. Ah, anong pangalan mo ulit?
Jericho.
Maraming salamat ha. So, Sir Jericho. Ah, nandito sila ngayon para ipanawagan yung hawak nilang C L O A ah, para mapasa kanila ng lubusan. Yun lang ba yun yung kaso?
Yung sa kanila, iba pa yung Negros kasi sila.
Ah, iba yung kanila. Yung may nakita akong kuwang ko dun eh.
Ah, yung sa Hacienda Luisita, ilang hacienda yun eh.
O sa Hacienda Luisita, hindi muna natin pakialaman. Yung dito lang tungkol sa C L O A.
Ah,
So, Mister President, ah, yung sinabi mo na ililibre na yung mga C L O A, ang alam kong application yan sa munisipyo. Sa MARO, sa Municipal Agrarian Reform Office. So, siguro naman nagpunta na kayo dun.
oo, halos ito na lang ang lagi naman yun eh.
Lagi naman kami pumupunta doon.
O yun, follow up lang daw sila rito. So, yun lang. Maraming salamat.